Good morning mga kamister ko. Nagkape na ba ang lahat mga kamister ko? Today is Thursday. For today's video mga kamister ko, update tayo dito sa ating trabaho. Ayan. At you can see mga kamister ko, meron kaming bako na nagbe-breaker dyan. At kung napanood nyo yung mga previous vlog ko, ay doon kami nagsimula sa bandang Center Island na nagbasag kami hanggang sa nabuhusan po namin. At ngayon mga kamister ko, nasa gitna na po kami. So, in between ng sa uh, daanan ay dinadaanan na po ng mga sasakyan. At siyempre, hindi pa rin po madali para sa amin mga kamister ko yung trabaho po namin. At as a foreman, hindi madali para sa akin din na hawakan ng ganitong trabaho. Kasi alam mo naman naman mga kamister, yung people of the Philippines sobrang bait. <laughs> Yun na naman mga kamister ko. Dahil nasa construction tayo sa kalsada. So samot-saring maririnig po natin na mga kantsaw, mura, issue ganito, ganyan, maganda pa ang kalsada, bakit binabasag? So nandyan na po tayo mga kamister ko. Pero wala po tayong magawa mga kamister. Nalinya po tayo sa ganitong trabaho. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at siyempre sa mga solid supporters po natin na nakaintindi sa ganitong trabaho. So pinapakita po natin sa inyo mga kamister yung trabaho po natin. Uh, sa trabahong ito, nakikita nyo kung anong ganap ang mayroon ang mga construction boy pagdating sa mga ganitong uh, trabaho. So sa horizontal po tayo, sabihin ay makikita nyo po yung mga trabaho po namin na uh, kanal, kalsada, sidewalk, gutter. At siyempre, uh, nakakasalamuha po tayo ng iba't ibang mga attitude sa kalsada. So kahit papano, eh napagtagumpayan po natin sa mahabang panahon mga kamister ko. At andyan pa rin po tayo, nagpapakita po sa inyo ng mga trabaho po natin. So sa amin naman part mga kamister ko, binibigay po namin yung best po namin. Hanggat maaari ay inintindi po namin yung mga tao. Uh, kahit sino naman na maabala, eh siyempre uh, magkakaroon ng pagkadismaya. Pero Sana naintindihan nyo po mga kamister ko yung aming trabaho. So maraming maraming salamat kung suportahan nyo pa rin yung ating channel mga kamister ko sa mga ganitong content. Sana patuloy nyo pong uh, mapanood yung mga content na ganito. Maraming maraming salamat at sana mga kamister ko ay suportahan nyo pa rin yung aking channel. At alam ko po ay kahit pa paano ay nakapagbigay po tayo ng inspirasyon po sa inyo. At sana uh, ma-inspire po namin kayo.
Ayan mga kamister, tapos na kami sa breaker. Yan, nandito lang kami, nasa seventy percent na breaker. Kasi alanganin doon sa bagong boss namin. Ito na siya. Ayan, howling na lang to mga kamister ko. Uh, update na lang tayo sa howling mamayang gabi.